Marami talaga ang nagre-request nito kaya naman pinagbigyan ko na. Meron tayo ditong siling haba. So aalisin lang natin yung ating mga buto dyan sa loob niya. Ibabad lang natin ito sa tubig na may asin. So maglagay lang tayo ng dalawang kutsarang cornstarch. Lagyan natin ng tubig at gawin natin ito. Halu-haluin natin hanggang sa mag-paste lang na katulad nito. Gagawin natin dyan ay ipapandikit natin yan. Ihilera na natin, ipahid natin dito tapos ilagay natin yung cheese, ham, at i-fold natin yung dulo tapos pinakahuli ay lalagyan din natin ito ng ating uh, paste tapos iikot lang natin at ididikit natin. So, pinreezer ko muna pala ito. Plain mayonnaise, mustard, sriracha, ketchup, tapos garlic powder. Mix-mix lang natin yan kasi ayaw na natin pahirapan ang ating sarili sa ating sauce. So, make sure lang na mainit na yung mantika at hindi tayo magpiprito ng lubog dito. Dapat saktong nangalahati lang kapag kailalagay na natin itong ating mga rolls. Ayan. Tingnan nyo naman, yung cheese pala. Unang kagat is na cheese na. Bye-bye!